The Subtle Art of Not Giving a Fuck ni Mark Manson ay isang natatanging akda sa genre ng self-help. Ang sariwa, tuwid at realistiko na karunungan ni Manson ay hindi coddled o baby you. Ang akdang ito ay diretso sa punto, itinatabi ang lahat ng malalambot na payo na nag-iwan sa marami na walang pakialam sa buhay, na may mga ngiti sa kanilang mga mukha. Ang self-help na akdang ito ay magbibigay sa iyo ng realidad na hindi mo alam na kailangan mo sa isang lipunan na naniniwala na ang paglalakbay patungo sa kaligayahan ay covered ng mga papuri at positibong pananaw. Ang akdang ito na inilathala noong 2016 ay isa-summarize ayon sa mga kabanata. Simula sa unang kabanata na sa kabaligtaran ng inaasahan ay pinamagatang Don't Try. Sinimulan ni Manson ang aklat sa pamamagitan ng pag-uugnay ng kwento ng tanyag na Amerikanong manunulat na si Charles Bukowski. Bago siya sumikat, si Bukowski ay isang semi-alcoholic na sugarol na tinanggihan ng bawat publisher na kanyang pinuntahan. Umabot lamang siya sa edad na 50 nang tanggapin ng isang editor na makipagtulungan sa kanya. Karamihan sa mga manunulat na may ganitong kwento ng buhay ay mawawala sa alaala. Ngunit si Bukowski ay may isang bagay na tumatawag sa publiko. Karamihan sa mga tao ay itinuturing itong inspirasyon o kwento ng tagumpay, isang klasikong panaginip ng Amerika. Gayunpaman, alam ni Bukowski ang katotohanan ng kanyang sitwasyon. Hindi siya isang matalinong bestseller dahil lamang sa nagustuhan ng mga tao ang kanyang mga aklat. Sa kanyang isipan, siya ay isang talunan pa rin at ayos lang iyon. Sa katunayan, ito ang dahilan kung bakit marami ang naaakit sa kanyang mga aklat. Ang kanyang kumpletong pagtanggap sa sarili at ang kanyang hindi natitinag na kakayahang tanggapin ang kanyang realidad. Nakaukit sa puntod ni Bukowski ang epitaph, "Don't Try." Ikinumpara ni Manson ang pananaw ni Bukowski sa pananaw ng lipunan ngayon na nagtataguyod ng mga hindi makatotohanang positibong inaasahan ng pagiging mas masaya, mas mayaman, mas malusog, at pagkakaroon ng magagandang bagay. Sinasabi ni Manson na ang lahat ng mga inaasahang ito ay nagdadala lamang sa atin pababa, na binibigyang diin ang ating mga personal na kakulangan sa buhay at ginagawang pakiramdam natin na hindi tayo kailanman magiging sapat. Nagtatapos siya ng kabanata sa kanyang unang aral. Nais ng lipunan na mag-alaga ka sa lahat ng bagay sa lahat ng oras, ngunit sa pamamagitan ng pag-aalaga lamang sa mga bagay na tunay na mahalaga, mas makakahanap ka ng kasiyahan sa buhay.
Sa ikalawang kabanata, Happiness is a Problem, tinatalakay ni Manson ang mapanganib na ideya ng walang limitasyong kaligayahan. Pinapakita niya na ang mga tao ay likas na may kaunting kalungkutan at kawalang katiyakan. Patuloy na sinusubukan ng mga kasalukuyang aklat ng self-help at mga uso na labanan ang mga damdaming ito na hindi naman epektibo. Ang pagwawalang bahala sa mga negatibong emosyon ay katumbas ng kabiguan at nagdudulot lamang ng walang kabuluhang kasiyahan. Binabalaan ni Manson na ang mga negatibong emosyon na ito ay ebolusyonario at naroroon upang itulak tayo pasulong sa buhay patungo sa tunay na tagumpay. Ang mga taong tumatanggi sa katotohanang ito ay madalas na napapadpad sa mga nakakapinsalang bisyo upang labanan ang mga negatibong emosyon na hindi naman nakakatulong at nagbabalik lamang sa sayle ng kalungkutan. Sa ikatlong kabanata, You Are Not Special, nagsimula si Manson sa pag-uugnay ng isang pag-aaral mula noong huling bahagi ng 60 na nag-uugnay ng magandang pagkakilala sa sarili sa mas mahusay na mga nagawa sa buhay. Ang mga gumagawa ng batas at mga mananaliksik ay nagsimulang magpatupad ng mga patakaran ng mga premyo sa pakikilahok upang gawing espesyal ang lahat. Ang argumento ni Manson ay ang mga hakbang na ito ay nagresulta lamang sa isang lipunan ng mga taong may entitlement na umaasang lahat ay magiging maayos para sa kanila. Ang saloobing ito ay pinalalala ng patuloy na pagbaha ng mga imahe na naglalarawan ng isang perpektong buhay na halos hindi maabot. Nagtatapos si Manson ng kabanata sa pagsasabing ang patuloy na pangangailangan na mapabuti ang sarili ang lumilikha ng mga matagumpay na tao, hindi ang hindi makatwirang mataas na tiwala sa sarili. Sa ikaapat na kabanata, The Value of Suffering, nakatuon si Manson sa sariling pagtuklas. Hinikayat niya ang mga mambabasa na tuklasin kung bakit sila nakakaramdam ng ganito, na maaaring tumagal ng maraming masakit na taon. Ikinover niya ang mga emosyon sa mga personal na halaga na binibigyang diin na ang mabubuting halaga ay batay sa realidad, panloob na nakamit at nakabubuong sosyal. Ang pagbabago ng iyong mga halaga para sa mas mabuti ay makakatulong sa paraan ng iyong pagharap sa mga problema. Sa huling kabanatang aklat, si Manson ay nagbigay ng isang masusing pagsusuri tungkol sa kahalagahan ng tamang pagpili, ang mga epekto ng mga pagsubok sa ating buhay, at kung paano ang mga pagsubok na ito ay hindi lamang mga hadlang na kailangang pagdaanan, kundi may kakayahang magturo sa atin ng mga mahahalagang leksyon na magsisilbing daan patungo sa ating personal na paglago at mas makulay na buhay.
Ayon kay Manson, hindi ang pag-iwas sa mga problema at pagsubok ang tunay na susi sa kasiyahan, at hindi rin ang paghahangad na makamtan ang lahat ng bagay na maaaring magbigay ng pansamantalang kaligayahan. Bagkus, ang mga pagsubok sa buhay tulad ng kalungkutan, takot at pagkatalo ay hindi lamang mga pasakit na kailangan natin tiisin. Sa halip, ang mga ito ay mga karanasan na may kakayahang magbukas sa atin ng mas malalim na kaalaman ukol sa ating sarili at sa ating mga layunin sa buhay. Ang pagtanggap at pagbabalik loob sa ating mga nararamdaman at sitwasyon ay ang tunay na hakbang patungo sa mas mataas na antas ng kaligayahan. Isa sa mga pangunahing tema na ipinapahayag ni Manson sa aklat ay ang ideya ng tamang pagpili. Ang tunay na kaligayahan at kasiyahan ay hindi makakamtan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng lahat ng material na bagay na nais natin o pag-iwas sa lahat ng uri ng problema. Ang mga tunay na bagay na magdadala sa atin ng kasiyahan ay ang mga bagay na may kahulugan sa ating buhay. Hindi lahat ng bagay ay may parehong halaga o kahalagahan sa ating personal na pag-unlad. Kaya naman ayon kay Manson, ang proseso ng pagpili kung ano ang mga bagay at relasyon na may tunay na halaga sa ating buhay ay isang napakahalagang hakbang patungo sa mas matatag na kaligayahan. Ang pagiging tapat sa sarili at ang pagkakaroon ng matibay na pananaw sa kung ano ang pinakamahalaga sa atin ay susi sa pag-aalaga ng mga bagay na magdadala ng tunay na kabutihan sa ating buhay. Ang pagtanggap sa ating mga limitasyon ay isa sa mga pinakamahalagang hakbang na dapat nating gawin upang maging mas kontento at masaya. Pinipilit ni Manson na ipakita na ang mga limitasyon, pagkatalo at kahinaan ay hindi mga bagay na dapat iwasan o takasan, kundi mga natural na bahagi ng ating buhay na dapat tanggapin. Ayon sa kanya, ang tunay na kaligayahan ay hindi nakasalalay sa pagiging perpekto o pagkakaroon ng lahat ng bagay na gusto natin. Sa halip, ito ay nagmumula sa ating kakayahang magpatuloy sa kabila ng ating mga pagkatalo, pagkakamali at mga pagkukulang. Sa bawat pagkatalo, may natutunan tayo na magagamit natin upang maging mas matibay at mas handa sa mga susunod na pagsubok. Pinapakita ni Manson na ang kasiyahan ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng bagay na gusto natin, kundi ang pagtanggap sa ating mga imperpeksyon at pagiging handa na tanggapin ang mga bagay na wala tayong kontrol. Ang mga negatibong emosyon tulad ng kalungkutan at takot ay may mga layunin din sa ating buhay. Ang mga ito ay nagtutulak sa atin upang magbago, mag-isip ng mas malalim, at makahanap ng mga solusyon sa ating mga problema. Hindi dapat takasan o itago ang mga emosyon na ito, bagkus dapat natin itong yakapin at tanggapin bilang mga natural na bahagi ng ating pagiging tao.
Ang proseso ng introspeksyon o ang malalim na pagsusuri sa ating sarili ay isang mahalagang bahagi ng pagtanggap at pagbabago. Ayon kay Manson, ang bawat tao ay may mga personal na halaga at layunin sa buhay at tanging tayo lamang ang makakatukoy kung ano ang talagang mahalaga sa ating mga mata. Ang tunay na kasiyahan ay makakamtan kapag natutunan natin kung ano ang tunay na nagdadala ng halaga at kabuluhan sa ating buhay. Ang mga relasyon, mga layunin, at mga pangarap na nagmumula sa ating puso at isipan ay ang mga bagay na makikinabang tayo mula rito sa mas malalim na antas. Ang mga limitasyon, hindi pagkatalo, at mga pagkakamali ay hindi mga bagay na nagpapahina sa atin, kundi mga pagkakataon upang matuto, magbago at magpatuloy. Sa bawat pagsubok, may mga mahahalagang leksyon na maaring magturo sa atin kung paano maging mas mabuting tao. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa ating mga limitasyon at pagpapahalaga sa mga bagay na may tunay na halaga sa ating buhay, nagiging mas maligaya tayo. Pinipilit ni Manson na ipaliwanag na ang mga tao ay hindi dapat maghanap ng perpekto o walang katapusang kasiyahan, kundi maghanap ng kahulugan at kabuluhan sa buhay at matutong tanggapin ang kanilang sarili sa kabila ng kanilang mga kahinaan at imperpeksyon. Sa huli, ipinapakita ni Manson na ang buhay ay hindi palaging madali at walang sino man ang makakaiwas sa mga pagsubok at paghihirap. Ngunit sa halip na magpatalo sa mga pagsubok, ang tamang pananaw at pagtanggap sa ating mga limitasyon at pagkatalo ay magbibigay sa atin ng mas malalim na kasiyahan at mas mataas na kalidad ng buhay. Ang tunay na kaligayahan ay hindi nakabase sa kung ano ang mayroon tayo, kundi sa kung paano natin tinatanggap ang ating sarili at ang ating mga karanasan sa buhay.